Good morning, Rudy.
Good morning po, sir.
Good morning. Kumusta naman? Ano ang report ng mga tauhan ninyo na bumabiyahe sa Maynila?
So far po, sa ngayon ay naglaylo ang hulihan dyan na dumadaan ng Arpapa, Abad Santos papuntang Divisoria. Pero yung mga dati po na nagbibigay na ng timbre o lagay sa mga MTPB enforcers na yan, ay patuloy pa rin po nilang kinukolektahan. Through GCash o di kaya ay inaabangan nila at kinukolekta ang monthly na bayad.
Sa inyo ba mga miyembro, meron nang nagre-regular ng payola sa kanila? Ng lagay na yan?
Opo, mayroon na pong nagre-regular na nagbibigay sa kanila.
At hindi ba kayo nagpulong at nag-usap-usap na wag nang ituloy ito? Ano sabi ng inyong mga miyembro?
Ang sinuggest ko nga po sa kanila ay itigil na yung pagbibigay nila na yan. Kaya lang, ayon naman po sa kanila, ay sinabi sa kanila na panandalian lang yung magiging solusyon dyan kung kanino man kami lumapit. Habang sa kanila ay habang panahon na nandyan sila. Sa madaling salita, naglaylo sila manghuli ngayon, pero sa mga darating na araw, pag lumamig na naman ang issue, ay talagang ipagpapatuloy nila yan.
Sa ngayon, sige, good.
Katunayan niya po, sir, before na nag-umpisa sila ng pangungulekta dyan, ay grupo sila na pumunta sa mismong paradahan ng mga truck namin dyan sa Divisoria. Kinuha nila ang mga plate number ng aming mga truck at sinabi nila na dahil sa Executive Order 41 ng Presidente ay malaki ang nawala sa kanila. Ngayon, grupo na po ito, sir. Hindi ito basta-basta lang na bribery. Grupo na po ang nagtatag nito. Actually, allegedly, may namumuno daw po dito na dating MTPB official at ngayon ay barangay official na rin na siyang namumuno dyan. Magiging organized crime na po ito kung ito po ay pababayaan. Kaya po ang tanging solution lang po rito na ayon na rin sa aming mga miyembro ay dapat payagan ng MTPB mismo na yung mga truck namin ay makadaan naman ng malaya diyan sa lugar ng Abad Santos papuntang Recto, may laman man o wala. Kasi sir, ang problema namin sa totoo lang, Pag kami ay dadaan ng pier, dahil ang gusto nila, pag hindi kayo pwedeng dumaan dito sa Arpapa, Abad Santos, ay sa pier kayo dumaan. Ang problema namin sa pier, sir, pag na-traffic ang truck mo, gusto nila ay sa truck lane din kami susunod. Alam naman natin na napakaraming trailer dyan sa pier. So, imbis na 10 minutes lang ang biyahe papuntang palengke, naabot po kami ng ilang oras. At pag lumagpas po kami sa truck lane, huhulihin na kami ng MTPB traffic enforcers. Bukod pa dyan, sir, hindi safe ang pagdaan dyan sa may pier, sa may Road 10. Kasi maraming tinatawag dyan, sir, na jumper.
Oo.
Nilalaslas nila mismo yung tulda, kinukuha nila yung mga karga naming gulay. At kung minalas-malas ka, kahit wala kang kargang gulay, palabas ka na ng palengke, yung toolbox naman namin ang sisirain nila pag nakahinto ang truck namin dahil sa traffic. Harap-harapan po na ginigiba nila mga toolbox. Mga minor de edad po ang mga involved dyan. Wala pong magawa ang aming mga driver o pahinante dahil napakarami nila. Kaya ang choice lang namin, from Divisoria Market po, lalabas kami ng Abad Santos dahil yan po ang pinakamalapit na mayroong gasoline station dyan, kung saan dyan naman kami nagdi-diesel, nagpupultang kami ng diesel dyan para pabalik naman ng biyahe dito sa Benguet. Wala po kaming ibang choice na pwedeng daanan kung hindi yung Abad Santos na yan dahil yan ang safest route na pwede naming puntahan.
Okay.
Ngayon, ito po ay hindi na ito basta-basta na iisang tao lang ang may pakana o minsan lang. Grupo na po sila na once na dumaan ka dyan sa Abad Santos, papuntang Divisoria, may laman ka o wala, obligado ka nilang singilin ng 2,000 pesos per truck monthly. Kung hindi, ay pipirwisyuhin ka nila. Saan ka nakakita, haping gabi na nakaabang pa yung mga traffic enforcer dyan para mangulikta, at pag hindi ka nga nagkatimbre sa kanila ay huhulihin ka. Ganyan po ang sitwasyon dyan.
Okay.
Napakahirap po ng katayuan ng aming mga members, kaya yung iba napipilitan talagang magbigay. Kasi kung mahuhuli sila, one time lang, 2,000 na ang multa, abala pa lahat. Samantalang dito, parang iniisip nila mas nakakatipid sila kung monthly na hindi sila pipirwisyuhin. Kaya po ang panawagan po namin talaga, sir, para matuldukan ito, sana po payagan ng MTPB yung mga truck namin, may laman o wala, na makadaan naman dito sa Abad Santos. Kasi ang ginagamit nilang dahilan, yung mga MTPB na nangungulekta rito, ay city road daw ito under ordinance na hindi pwedeng dumaan ang truck dyan.
Okay. Sige.
Sana po ito po ang mabigyan ng solusyon.
Sige.
Kasi nilapit na rin po namin ito sa DILG at ang sabi sa amin ay sila na raw ang bahala. Pero sa tingin ko po, ang masasuggest ko po talaga na solusyon ay ganyan lang po na payagan ang aming mga truck na dumaan dyan nang matigil na po itong malawakan na corruption na to.
Okay, sige. So hold muna ha, Rudy ha. Himayin ko yung sinasabi mo, no? Oo, itong Abad Santos kamo na pinaka-shortcut, no? At hindi nga, kumbaga, perwisyo para sa mga truckers ng Benguet. Maaari naman kayo dumaan doon sa madaling araw para maiwasan din yung traffic dahil mga anong oras kayo malilibre na. Kumbaga, kung kayo'y hahayaan na diyan dumaan, anong oras kayo makalalabas ng Maynila pabalik na ng Benguet? Mga anong oras yon?
Aba, ano na po, may maka-appear po na magdiskarga kami sa Divisoria, mga 10 o'clock hanggang mga 12 o'clock po, eh, labasan na po ng truck dyan sa Divisoria.
So meaning mga alas 10 pasado ng gabi.
Opo, alas 10 po ng gabi yan.
Okay. Okay, so mga...
Lumalabas na po yung mga truck namin sa Divisoria.
Hindi nga. So,
Pero yung mga traffic enforcer po, or hanggang hating gabi, nandiyan nakaabang sila.
oo. Dali, Rudy, hihimayin ko lang ha para maintindihan ng ating tagapakinig ha, kasi gusto ko itong madetalye para pag nakausap ko ulit yung DILG, eh, alam na alam natin ang issue. Ulitin ko lang ha, babiyahe kayo at makakapasok ng lungsod ng Maynila pasado alas 10 ng gabi. Tama? Oh.
Hindi po. Maaga po yung pasok pa namin dyan, mga bandang hapon pa kami. Ang pasok po ng mga, dating po ng mga truck namin sa Divisoria niyan ay mula alas 5 hanggang alas 6 ng hapon.
Okay. Mhm. Mhm.
Darating na po kami dyan. Ngayon, paparada na po kami dyan para maidiskarga po yung karga naming gulay.
Mhm. Mhm.
Matatapos po kami siguro magdiskarga dyan, 9 to 10.
Mhm. Mhm.
Dahan-dahan pa po yan lalabas kasi alam naman natin matraffic na yan kasi marami na nagtitinda dyan.
Mhm.
Ang labas talaga namin dyan ay 10 to 11.
Okay.
Naglalabasan na po pa isa-isa, hindi naman sabay-sabay yan sir eh.
Okay, sige, ganito.
Paisa-isang lumalabas yung mga truck namin, pupunta dyan sa pinakamalapit na gasoline station sa Abad Santos para mag full tank ng diesel.
Okay. Mm. Oo. Rudy, yung sinasabi mong labas ninyo, oo, ang gusto niyong mangyari, lalabas kayo sa Abad Santos, saan na dire-diretso ito papunta na ng NLEX?
Hindi po. Paglabas po namin ng Abad Santos, una pong stop namin dyan ay mismo sa gasoline station.
Yeah, kaya nga, pagkatapos noon, pagkatapos.
Ay, diretso na po kami ng NLEX.
Okay.
Labas na po kami, paakyat na po kami ng Benguet.
Sige, ang problema dyan, bawal dumaan sa Abad Santos.
Opo, yun ang sinasabi nila, bawal na.
Okay, sige, sige. Pero kapag kayo pumapasok, saan ang pasok nyo? Anong kalsada kayo dumadaan?
Ang dinadaanan po namin, pag ang truck po namin ay galing ng Recto mismo, Abad Santos po kaagad yan. Kakaliwa kami, Abad Santos po yan. Ilang meters lang po. Eh, nandiyan na po ang mga gasoline station na pwedeng kargahan. Ngayon, pag ang nanggaling naman po ang mga truck namin sa mismong looban ng Divisoria, ang labas po niyan ay kung hindi po Tayuman, Yuseco, Abad Santos din po.
Okay. Sige, so ito ang inyong suggestion at ang DILG. Sino sa DILG nangako na sila nang bahala?
Sa DILG po, si Mr. Iringan po ang una kong nakausap at nai-refer po ako kay Colonel Yang at ang sabi po sa akin ay sila na raw po ang bahala sa problema na to. Eh ngayon, ganang akin lang para naman talaga magkaroon ng tuluyang solusyon ito. Yun lang naman po ang solusyon eh.
Sige, sige. Oh.
Pagbigyan lang po yung truck namin na makadaan dyan.
Oo. Sige, so kailan mo huling nakausap itong si DILG Iringan na ito?
Mga magto 2 weeks na po yata o isang linggo.
Oh. Sige, so magmula nang tayo nagkaroon ng interview, nakapanayam natin itong si Iringan mismo, and then recently, last week, nakausap namin si Secretary Benhur Abalos. Yun ang inyong huling usapan at wala pa nangyayari dito nga sa inyong request na makadaan sa Abad Santos, no? Okay, sige, sige, okay.
Wala pa po. Pero sa ngayon po, dahil nga sa mainit niya itong usapin, ay may mukhang hinahayaan nila muna kami rito na dumaan nang hindi nila piniperwisyo. Pero nandoon pa rin yung salita nila na patuloy nilang gagawin ito.
Aha. Okay. Sige, sige. Okay, so ganito, Rudy, nahinto ngayon pero meron kayong mga miyembro na tuloy pa rin ang payola kasi nga natatakot na baka bigla na namang umatake itong mga ito ay maperwisyo.
Opo.
Oo. Hindi mo mismo nakausap si Secretary Abalos, di ba?
Hindi po, hindi po.
Okay, sige. And then, kayo ba ay may ugnayan ni Ma'am Mary Zapata?
Wala po kaming komunikasyon, sir.
Alright. Okay, sige, ganitong gagawin natin ha. Bagamat ito naman eh, amin lamang pagkukusa na matulayan kayo, itong ating panayam na ito, oo, isa-save ko ito at pipiliin ko yung iparirinig ko kay Secretary Abalos mismo. At tutulayan namin kayo sa office niya at dito sa office ni Ma'am Mary Zapata para kasi sila Ma'am Mary Zapata, ito naman yung mga truckers sa port area eh. No? So ganun din ang problema nila eh.
Opo.
So para natin pagtulungan ito na 'di ba, kasi kung tayo'y susuko at matatakot sa mga taong ito, sila maghahari. Bagamat kaninyo nagsabi sa inyo itong mga taga-DILG ba na mag-e-entrap at sasakay sa truck niyo?
May mga suggestion po silang ganon, pero para sa akin, ipanandalian lang pong solusyon yan.
Mm.
Babalik at babalik din ang mga yan. Saka bukod pa doon, manganganib pa po ang mga miyembro namin na magpa-participate dyan.
Mm. Oo, yung buhay. Oo. Oo, yung buhay din nung yung driver na nagpasakay noong manghuhuli, tatatakan sila, mamarkahan sila at baka magkasakitan na dito, di ba?
Opo.
Kasi sindikato na ito eh, Rudy.
Totoo po yan.
Sindikato na ito at dahil mawawalan sila ng malaking kita, eh pera pinag-uusapan dito, baka itong mga taong ito eh gumawa na ng hindi talaga maganda, pumatay na ng tao ito dahil sa kawalan ng kanilang dilihensya, no? Oo, sige. So ganito, Rudy, baka nakikinig ngayon si Secretary Abalos na nataon din naman dati na nakikinig nung aming makapanayam si Ma'am Mary Zapata. Baka nakikinig ngayon ito sila Mr. Iringan. Oo, sa inyo naman galing muna ang maiksing panawagan sa kanila dito nga sa sinasabi ninyo na patuloy pa rin na nagpapayola at sinasabihan kayo na pansamantala lang ito at sila'y babalik. Itong kamo ay sindikato na ng diyan sa Manila Traffic and Parking Bureau.
Sir, ang talagang panawagan ko, uulitin ko talaga yung problema namin. Ito po ay hindi pangkaraniwan na panghihingi lang. Kundi ito talaga po ay hayagan na. Masasabi nating organized crime na ito eh. Kaya po ang panawagan namin, at ako ay nagpapasalamat sa pamamagitan ng inyong istasyon, ay maiparating natin sa mga kinauukulan ang talagang totoong problema namin. Ito po ay matutuldukan lamang kung kami ay tutulungan, lalo na po ng ating kagalang-galang na DILG Secretary Benhur Abalos, na matigil na po itong walang kwentang hanap buhay na ginagawa nilang perwisyo sa aming mga truckers. Sana po unawain nila ang katayuan ng aming bawat miyembro. Dahil sa sitwasyon na po na ito ay wala kaming ibang malapitan kung hindi ang ating mga kinauukulan na mayroong malasakit para sa amin.
Alright. Rudy, ilan ang inyong miyembro?
Ang miyembro po lahat actually ng Divisoria ay hindi po bababa na mga 30 members yan. Ngayon, sa 30 members na yan, mayroon po may tatlong truck, mayroong limang truck, mayroong anim na truck. Ina-alternate po ang biyahe niyan araw-araw.
Oo. Okay.
Kaya kung ikaw po ay isang member, hindi lang po 2,000 ang ibabayad mo sa kanila. Kasi kung may lima kang truck, automatic 10,000 na ang buwanan na ibabayad mo dyan sa mga kutong na yan.
Oo. Okay, sige.
Kaya napakalaki pong halaga nito na talagang pinag-iinteresan nila ng husto.
<clears throat> Okay. At maliban nga sa inyo, di ba, <laughs> sa Benguet, eh, ilan pa yung mga nandyan dumadaan.
Yun na nga po.
Sige. Okay, so Rudy, salamat na marami at hindi ka natatakot, no, na itong gantong uri ng panayam dahil siguro naman din eh, naramdaman mo, no, na kami ay gumawa <laughs> ng kaparaanan para ito maipaabot na mismo sa sekretary ng DILG at kami muling mangungulit sa kanya dito sa inyong ipinahayag na bagong impormasyon sa amin. Salamat na marami, Rudy, at maging bukas ka ulit sa aming tawag para kami maging tulay sa kalutasan ng inyong matagal ng pinoproblema ng katiwalian at kawalanghiyaan dyan sa lungsod ng Maynila.
Marami, marami pong salamat, sir.
Opo, salamat Rudy at mag-iingat kayo. Si Rudy Bulawan, ang presidente po ng Benguet Vegetable Truckers and Traders Association.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.